Lagi siyang nandito. Shout out daw, shout out. Sayo muna diyan. Sinasayawan, sinasayawan. Tarararara. Malapit ng Pasko, malapit ng Pasko, <laughs> malapit ng Pasko. <laughs> Alam ko na yan. Ano sabi mo, Loy?
Alam ko na yan.
Alam ko na yan. Kaya yung thumbnail natin, alam ko na yan.
Ano ninyo, malapit na tayo magsarili YouTube channel. Ano ninyo po, kay alam ko na yan. Kuya Michael Official.
<laughs> Alam ko na yan.
Mga di nakakaalam, alamin.
At yan na po mga ka-Charito Vlogs po natin. Ito na po yung order ni Ma'am Secret. Mamaya ko sasabihin sa inyo kung anong pangalan. 10 kilos na lobster po ito mga ka-Charito Vlogs po natin. Bali 21 pieces po ito. Paliwanag ko lang po. Hindi po nakasama sa Idol Jeep sa paglaot bago si Dagol Official naman po, lilima pong piraso ang huli. Ay, ngayon po kumuha po kami ng sa ibang bangka ng mga huli po nila ni Rhea. At ito na nga po yung aming napamili ni Rhea na lobster yan. Di-deliver na namin ito mamaya-maya mga ka-Charito Vlogs po natin. At meron pa ho tayong isdang binili ni ma'am. Mamaya ako nababanggitin ng pangalan kung sino siya. At kukuhanin ito mamaya-maya ng kanyang mga kapatid. 10 kilos na lobster at saka marilat, kanupe. Basta makikita niyo po yung isda. Pinalagay ko muna sa ref kanina. Shout out kay Marina. Lagi siyang nandito. Shout out daw, shout out. Sayo muna diyan. Sinasayawan, sinasayawan. Tarararara. Malapit ng Pasko, malapit ng Pasko, <laughs> malapit ng Pasko. <laughs> Oh. Yan, mga buhay pa yan ha, mga buhay. Oh, mga buhay, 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 buhay. Buhay is alive, is alive. Yan na mga ka-Charito Vlogs po natin, buhat na ni Katutay ang ating lobster. Kaninang tricycle to? Anak na doon. Hoy! Huwag mo itakas yan! Madapa ka! <laughs> Madapa! Ah, sige, madapa, mabasag yan!
Ah! Ate! Ingay! Madapa ka? Ah, mamaya na. Pabitbit ng tsinelas! Pabitbit ng tsinelas! Pasakay.
Eh, pang isang pera.
Ha?
Eh, pagod ako nagbuhat.
Ha?
Ah, merienda.
Ako kwatro. <laughs>
Ay, ano, hingi pa, anong buhat naman na rin. Dali.
Hindi yung isda rin. Ano yun? Lobster yata. Lobster nga.
Saan na?
Ha? Anong palit tayo? Ah!
Mamaya ka na, bumili ka na lang ng tsinelas mamaya.
Sige, sakay. Ah, sige, sakay. Sige, anda. <laughs> Tuturo ko na lang. <laughs> Yan, sakay na ako ng tricycle. Ayun, may nakasalubong kami, doble ang mata. Kitang-kita. <laughs> Ayan, magandang hapon po kay Nazareth sa kapatid ni Ma'am Kanya.
Ate Rhea. Ah, sige. Hindi, nandito na. Oh, hindi ka na namin mamimit.
Oo nga, Ray, saglit ka.
Hindi ka na namin makakausap, kahit sandali.
Pupunta ako dyan.
Amo, malapit lang kami dito.
Ah. Eh, teka, kakausap. Tatawag ko muna sandali si nanay.
Ang dala kayong kulit.
Teka lang, kakausap.
Ay, nanay mo ba si Ma'am?
Si Sunny Canosa.
Ah,
Sino ba kaibigan ni nanay?
si Rhea tsaka po ako. Si Charito ako, yung vlogger.
Ah, nakilala na po kayo ni nanay sa vlog.
<laughs> Pero,
Ah, ganun lang po ba?
oo.
Akala ko may galing Amerika dito.
<laughs> Ano po, sa pagbablog po. Tsaka si Rhea din po, sa, yan.
Ah, nagbablog po kayo, ganon. Mga isda-isda.
Apo. Kuya, lilipat.
Hello? Eh, ala si Ate Rhea, ere yung vlogger na isa.
Si Ate Nini ka mo.
Si Ate?
Nene, Charito.
Ate Nene. Oo, eh, may emergency daw si Ate Rhea eh.
Hi po, tita.
Kala ko naman galing Amerika yung
<laughs> Tita, naka-vlog po ako.
Ay, kita ko rin po kayo din eh. <laughs> Naka-play po aking cellphone.
Eh, may emergency daw sandali eh.
Eh. May emergency po. Ano po? Sasalin po.
Patingin niya ako ng mga ano.
Ayan. Kuya, pahawak.
Ano ba yung na yan? Free na lang yun.
May bayad din na.
Ah, may bayad ba?
Oh, marilat yan at saka ano, kanuping.
Ayun pala, oh.
Eh, hindi. Isa-set up muna namin yun. Di madudurugin muna yan pala.
Hindi po. Hindi po.
Ay, hindi
Hindi, okay na yun, okay na yun.
Hindi, okay na po yan.
masisira yan.
Oh.
Hindi.
Hindi, nakaano yun, may ice eh. Laki pala.
Wait lang po, wait.
Madami pala, oh, malalaki.
Malalaki po. One.
Pala, dahil pala.
Wait lang po. Hindi kasi yan, sir. Opo ba?
Asam ba kasi yelo?
Apa, apa.
Sama mo si Pare Adi, sama mo.
Pogi nga si tita ang anak niyo eh.
Eh, pakikilala nga kay Rhea to eh.
Dami pala.
Hindi na sinama.
<laughs> Sayang!
Hindi pala lobster.
Lobster.
Paano man luto dyan, boss?
Steam lang yan.
Steam, tapos pwede mong i-garlic, ano?
Pinakamasarap na yun. Ha?
Steam, pwede din sa
Steam.
Ay, Sprite, gano'n.
butter. Oh.
Tapos,
Hindi.
Iluto mo sa Sprite bago gawa ka ng sauce, yung sweet chili sauce, yung sa bote.
garlic, ano?
Bukod pa doon, ano pa yung panluto?
Bago
Yun lang?
Butter, butter.
butter shrimp.
Ah, butter shrimp lang, yun lang.
Butter shrimp.
Oo.
Buhay pa, ano?
Buhay.
Boy, boy yan.
Ba nahuli yan talaga yan? Nalalaki.
Malapit kayo sa, ano? Sa Daohan?
Dagat, tabi da.
Oo. Hindi, mga asawa namin ang uhuli, si Japper.
Saan mo nakilala ito, nanay? Sa vlog lang?
Japper Sniper.
Ah, dito na kayo mga tumanda sa Nasugbu.
Oo.
Ando sila, JM, ah.
Ano ba isda yan?
Eh, eh, Ray, bata mo, nakarating pa ng Nasugbu, oh, yabang.
Ito masarap yata.
<laughs> Malak tayo na, oh.
Hindi, sakto pala, oh.
Ulit pala kami. Sakto, magaling sila ate. Sakto ang ano.
Eh, ano yan eh?
Ano po ba isda yan?
Marilat, saan naman sabi ko, binaglagan ko ng kanuping.
Magkano lang babayaran namin?
2,000 lang naman yun sa isda ni ma'am. Lagyan 2,000, ako na, ako, mahal po, napakalang isda.
Ano naman luto dito?
Ihaw siya, siya.
Yo, yan, yo.
Iyaw sigang, perito, masarap yan.
Ako pa tayo na naman.
2,000, tsaka pamasahe? Saan yung pamasahe? Eh, si...
Yeah, yeah.
Magkano, boss?
Ano, bahala. Problema sa akin.
Baka malapit lang, eh, pwede na 200.
Ikaw, bahala ka. Lagay mo na lang, yelo lahat.
Oo, oh, lagay na.
No, malayo.
Saya. Sige, lagay mo na.
Hindi makakisira yan, ha?
Ba siya?
Yeah.
Hindi mo siya, boss.
Ay, Tita, happy fiesta po.
Saan ba gagamitin yan, boss?
Basta siksik lang.
Eh, pangkain na, piyesa namin mo.
Ito.
Ay, hindi tama yun.
Ay, tama-tama yan.
Thank you.
Pag hindi, hindi mo lang i-steam bago yung sauce na gagawin.
Eh, ano natin, ibabata sa lahat yan?
Pwede niyang ihaw.
Pwede steam yung ano.
Pwede steam.
Ikaw magsabi ka, Tuning, kung paano.
Ah, kasahin na.
Eh, parang busos mo lang pa, oh.
Salamat po kay ma'am sa pagkaka-order niya po ng lobster. Ma'am, Merry Christmas, ma'am, ha?
Sabay, nanggaling kayo, sir.
Bulacan.
Wala ka, ito lang pa.
Hintayin na daw na. Wait, sabi ni Ate Rhea, wait lang daw sandali.
Okay.
Tama eh.
Ay, parang dati kami dyan.
Walang naninigarilyo eh. Sige, tandaan niyo.
Buwan pa rin. Ante, saan ba tayo nagpunta dito sa Batangas sila, parang Jomar?
Naninigarilyo ka ba?
Mas malayo pa dito?
Saka sa
Ah, dulo? Ano ba dulo nito itong Batangas?
Hindi, pag dito sa Santo nga, nasa buwan dulo.
Pero yung Kaybiang Tunnel ay parang pinaka-shortcut na yun.
Sure ka to.
shortcut.
Bagong daan yun.
Mabago na lang.
Ah, kaya ginawa, no?
Bagong daw. Ang ganda.
Ginawa, walang traffic yun.
Oo.
Medyo delikado lang bangin, pero
Ay, hindi. Mag-iingat lang.
Mag-iingat lang, driver.
maginawa, tulin ma, nakakapatakbo kayo ng mga pabili.
Nakasalubong ko na kayo kanina eh.
Ah.
Hindi, 2 p.m. naman pa sila.
Diyan lang sa may...
Hindi, doon pa po kami sa mukha na. Wawa.
Si Ray nandito na sana ito.
Hintay na daw sandali si ano.
Okay.
Magkaibigan kayo natin Rhea, gano'n.
Oo. Okay.
Layo naman ang narating mo sa Nita. Nakarating ka pa ng Batangas.
<laughs> Kasi sikat na sikat yung lobster ni Idol Japer eh.
Ayo, eh, sabi ni Adi eh, toll gate lang daw eh, kaya isang lechon daw eh.
<laughs> Tollgate daw sa lechon na.
Hindi, kaya naman, nagamit yung sasakyan. Ginawa na nung...
A few moments later.
Usap na ni Mama Rhea si Tita. Si Tita Sunny Canyosa. <laughs>
Apa. Apa. Pwede naman po, tita.
Kinikilig si Mama Rhea.
Apa. Pwede naman po, tita, pag ano lang, contact lang po kayo sa akin. Meron po. Pag ano, pag gusto niyo rin po ta, meron din po.
Eh, lang, coins, ano, 1,000 na to. Okay, thank you, ma.
Okay. Okay po.
Uwi na kami.
Picture, thumbnail. Picture, thumbnail. <laughs> Kaya kayo, bumili ngayon. Ano, magpalaki kayo na hindi kayo nakatungtong sa silya, oh. Ano ba yan? Yung marilat kanina? Matalsikan ng kandila. <laughs> Ba? <laughs> Ano sabi mo, Talsik?
Iba talaga pag Batangas.
Ba't mataas ka rin ba? Mataas ka rin.
Hindi.
<laughs>
Pero kaya kong luto yung ganyan. <laughs> May puwan.
Ay, naka. Wala, hindi nagmana ang mga height kay na John Michael eh. Tsaka ano eh. Mana yan ang height ng sa kanyang lulang uring. Ay, sa kanyang mga tuyo ba to? Mana.
Kaya kamukha mo kasi Karen.
Apa. <laughs> Ang mukhang kamukha. Bakit, Michelle, hindi ka napayag na kamukha ka ni Karen? <laughs> Galit si Michelle. Talsik, galit! Hinahanap mo? Hinahanap mo? Hinahanap si Talsik. Bakit buburagan mo? Are, Talsik. <laughs> Hinahanap ka ni Kamuning. Oh, tapos na ba? Yan na yung mga gamit ng bangka ni Kamuning. Yan. Correct ko lang po yung <laughs> vlog ni Kuya Dugo. As in binatak. Binabawi na po ata ng timosang ang bangka ng bangkang Kamuning. Kaya nililinis na mag-ama. Babawiin nga ba o ano? Hindi po, joke lang po.
Panoorin nyo pag natapos ng bangka ko. Pagkalupit nyo.
Anong bangka ko? Hindi mo naman yun iyo. Bangka ng... <laughs>
Hindi, panahon na magtinda.
Jab-jab lang tayo pagtinda kasi hindi pa panahon na magtinda na. Pagdating na summer, panoodin nyo sa YouTube channel ko. Meron na tayo YouTube channel. Alam ko na yan.
<laughs> YouTube channel ni Kuya Michael, alam ko na yan. <laughs> Salamat, magpasalamat ka muna kay Ma'am T. Susana Canyosa sa pagkaka-order ng lobster. Michael, magpasalamat ka naman kay Ate Susana Canyosa.
Ano pangalan?
Ate Susana Canyosa.
Ate Susana Kanyosa.
Canyosa.
Kanyosa, salamat sa bumili ng lobster. Kay Rosana. Ha? Ano pangalan?
Ah, alam ko na.
Alam ko na yan. Ano sabi mo, Loy?
Alam ko na yan.
Alam ko na yan. Kaya yung thumbnail natin, alam ko na yan. <laughs>
Panoodin nyo, malapit na tayo magsarili YouTube channel. Panoodin nyo po, kay alam ko na yan, Kuya Michael Official.
Alam ko na yan.
Mga di nakakaalam, alamin nyo na. Kasi alam ko na yan.
<laughs> Ano, Loy? Wow, effect ka na yan ah.
Ah, wow.
Wow.
Alam ko na yan.
<laughs> Alam ko na yan.
Sa mga narinig nyo, na hindi nyo pa alam, alam ko na yan.
<clears throat> Yan ang mga Charito Vlogs po natin. Sabi po ni Michael, alam ko na yan. Kaya abangan niyo po yan. Alam ko na po yan. <laughs> Sabi po ni Michael, alam ko na yan. Abangan niyo na lang po kung saan po ilalagay yung mga sahig na yan. Yan. Pero lasa ko naman, alam niyo na rin yan. Sabi ni Michael, alam ko na rin <laughs> yan. Yan, maraming salamat po, Tita Susana Canyosa. At salamat din po sa mga anak po niya.
Lahat ng marites ngayon, alam ko na yan.
Lahat po daw ng Marites ngayon, alam ko na yan. Uy, nagkaroon kami ng ideya ngayong araw na ito ha. Alam ko na yan. <laughs> Yung hindi pa dyan alam, alam ko na yan. <laughs> Yan, hanggang dito na lang. Paalam!
Ano si Michelle?
Paalam!
Alam ko na yan.